Hala, ang lambing naman ng kapatid. Ay, napaka lambing ni Batang Tricycle. Mahal na mahal niya ate niya, ha? Hala, napakagaling naman talaga. Nakakatuwa naman sila. Hala, kinikiss. Mahal ka talaga ng kapatid mo na. Ganyan, magmahalan ng magkapatid. Magmamahalan yan. Hindi nag-aaway ang magkapatid, nagmamahalan. Napakalambing talaga ni Raymond. Hmm. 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 Mahal na mahal ka talaga ng kapatid. Oh, love, love talaga niya si ate. Nakakatuwa naman sila. Nakakatuwa naman ang magkapatid. Oh, nakakatuwa, agoy. Nakakatuwa ang magkapatid. Nagmamahalan. Ate Ria, huwag ka ano yakap kapatid mo. Hmm. Sleep na kayo, tabi. Hmm, gusto niya katabi ate niya. Hello. Ang gano'n. Nung baby pa si Raymond, binabantayan ni Ate Ria yan. Pati ni Ate Regine, lagi kinikiss. Nung baby pa si Raymond, nung katulad sa baby pumunta dito. Ate Ria, huwag ka dyan sa ilalim.
Tutukan na ako.
Tabihan si Raymond nga kasi ma-sleep na. Gusto ka tabihan. Tatabihan ka ng kapatid mo.
Arte, arte kasi yun. Eh, usok ka! Usok ka! Sige, usok pa! Usok pa! Usok ka pa! Inom lang ako tubig.